I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na dalawang pilot episode pa nga lang ng Can't Buy Me Love ay talaga namang nag number 1 nga agad ito sa Netflix dahil sobrang ganda talaga ng bawat episode na inaabangan nga ng maraming bablis gabi-gabi na kahit nga anong oras na ito ay talaga namang nasasabik nga sila sa bawat episode nila Caroline at Bingo. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na alam naman natin na ito ngang si Ruffa Gutierrez ay kasama nga sa cast ng Can't Buy Me Love at talaga namang humanga nga sa galing ng ating Donny at Belle Mariano. At narito nga guys ang sinabi niya patungkol sa Can't Buy Me Love. At ayon pa nga guys dito, it's the DonBelle Magic. It did not surprise Ruffa Gutierrez that Can't Buy Me Love would top the most watched Netflix series chart in the country thanks to DonBelle's popularity and the show's world-class production na talaga namang marami na nga ang humanga, lalong-lalo na nga sa ating Donny at Belle Mariano na alam naman natin na palagi ngang nagche-trending sa social media. Kahit nga kapwa nila artista ay talagang napapansin nga na sa bawat galaw lang nila ay talagang pinag-uusapan. Kaya stay tuned lang tayo for more update.